Good morning, good morning, Kagusuan. Cabongaan Beach. Good morning, andito ulit kami. Nagbabakasyon si Daddy. Ayan, kasama siya ngayon sa aming bakasyon. Ayan, sinusolo niya muna ngayon ang dagat. Solo niya munang maligo ngayon. Ayan, nag-i-enjoy siya dahil high tide. Medyo malalim yung lugar na yan. Ayan guys. Ang sarap maligo. Bagay na bagay ngayong tag-init. Ayan, kararating lang namin. Galing sa bayan. Paligo agad. Ayan siya. Justin, Jewel. Hello. Andun si Daddy nagsusolo ngayon sa dagat. Enjoy na enjoy maligo. Ayan guys. Namiss ko talaga ang lugar na to. After ilang months, 4 to 5 months kami wala dito. Kaya ayan. Siya muna magsusolo dyan. Medyo pahinga muna kami dahil sa nakakapagod na biyahe, lagpas 2 oras. Nakaupo lang sa bangka. Ayan po guys, ang sitwasyon dito sa Cabongaan. Mabuti na lang maganda ang panahon ng biyahe namin. Ay, medyo mainit-init nga lang. Pero sulit naman, enjoy na enjoy pagdating. Ang sarap ng hangin. Sariwang sariwa. Ayan guys. Thank you for watching.